Panay ang tawag at pagpapadala ng mensahe ni Alejandro sa kanyang mga anak. Ni isa kasi sa mga ito ay wala pang nagkukumpirma kung darating sa maliit na salo-salong kanyang inihanda para sa kanyang pamilya. Kaya naman naisipan ng matanda na tawagan ng assistant ng panganay na anak. Sir Billy, nakailang tawag na po sa akin ng daddy nyo. Tinatanong po kung pwede raw po kayo sa susunod na linggo at may inihanda raw po siyang isang salo-salo para sa inyong magkakapatid. Saad ni Rudy, assistant ni Billy. Tawagan mo ang mga kapatid ko. Unahin mo na si Kate dahil siya ang babae at dapat siya ang laging tumitingin kay daddy. Isa pa, alam naman nilang abala ako ngayon dahil hindi maganda ang lagay ng kumpanya. Uunahin ko pa ba yung party na yan? Inis na sambit ni Billy. Bakit hindi nyo na lang po sabihin sa daddy nyo na hindi kayo makakapunta? Nang sa gayon ay mailipat niya sa ibang araw ang salo-salo. Matanda na po ang daddy nyo. Baka mamaya ay magsisi kayo kung hindi nyo na siya makasama pa. Dagdag pa ng assistant. Hinihingi ko ba ang opinion mo, Rudy? Narito ka sa opisina ko upang sundin ang utos ko. Hindi para magbigay ng payo sa akin. Tawagan mo ang mga kapatid ko at sila ang kausapin mo. Hindi ka ako ako makakapunta dahil abala ako. Giit pa ng Ginoo. Tinawagan ni Rudy ang mga kapatid ng kanyang amo na sina Kate at Ralph, alinsunod na rin sa utos nito. Ngunit maging ang mga kapatid nito ay hindi rin makakapunta dahil sa may kailangan silang asikasuhin sa kani-kanilang mga buhay. Bakit pa biglang naisipan ni Daddy na magkaroon ng isang salo-salo? Sabihin mo dyan sa amo mo na siya mismo ang magsabi kay Daddy. Saka sa susunod ay siya naman ang kumausap sa akin. Bakit kailangan pang iutos sa'yo? Pagtatalak ni Kate. Abala po kasi ang boss ko ngayon, kaya hindi niya masabi sa inyong ama. Tinawagan ko na rin po si Sir Ralph, pero hindi rin daw po makakapunta dahil may nakabook daw po silang mag-asawa na flight papuntang Hong Kong. Wika naman ni Rudy. Eh, bakit ako ang pinagtutulakan ng boss mo na pumunta? Bakit hindi na lang siya? Sabihin mo na hindi ako makakapunta at wag niya akong utusan dahil may sarili rin akong pamilya. Sigaw pa ng ginang sabay bagsak ng telepono.
Sa hindi na mabilang na pagkakataon ay nataraya na naman si Rudy ng kapatid ng kanyang amo. Hindi naman kasama sa trabaho ni Rudy, ngunit parang naging tagasangga na rin siya ng mga galit ng mga kapatid ng amo. Pati na rin ng ama ng mga ito ay siya na rin ang kinukulit. Awang-awa naman siya dahil nauubusan na rin siya ng idadahilan sa matandang ama ng amo. Kinabukasan ay nakatanggap na naman ng tawag si Rudy mula kay Alejandro. Sumagot na ba si Billy kung makakarating siya? Alam ko namang abala siya sa trabaho, pero baka naman maaari niya akong bigyan ng kahit isang araw lang. Kausapin niya ang mga kapatid niya na magkasama-sama kami dahil matagal na namin itong hindi nagagawa. Saka isa pa, may nais akong sabihin sa kanila. Isa itong magandang balita. Pakiusap ng matanda. Sige po, at sasabihin ko po kaagad kay Sir Billy. Ang sabi nga po niya sa akin ay mag-order na ako ng mga pagkain at idadagdag sa salo-salo niyo. Huwag po kayong mag-alala at naaalala po niya. Pagsisinungaling pa ni Rudy. Ngunit nang sabihin ito ni Rudy sa kanyang amo, ay muli siyang binulyawan nito. Ang kulit mo, Rudy. Bakit kasi lagi mo sinasagot ang tawag ng daddy ko? Alam mo naman ang numero niya, di ba? Huwag mo na kasing sagutin, saad pa ni Billy. Umaasa kasi ang daddy niyo, sir. Sa tingin ko ay kailangan niyo pumunta dahil may magandang balita raw ang inyong ama. Saka isa pa, naungulila na rin po yun sa inyong magkakapatid. Giit pa ni Rudy. Hindi ko nga alam kung paano ko papagkakasya ng oras ko sa lahat ng mga ginagawa ko sa buhay. Hindi ako maaaring pumunta sa araw ng salo-salo na yan dahil nakakompromiso ako ng golf sa kina Mister Yamata. Kailangan ko ang deal na ito para mapalago ko ang kumpanya. Wika pa ng Ginoo. Alam ni Rudy na hindi na niya mapipilit pa ang kanyang amo at ang mga kapatid nito na dumalo sa naturang party na hinanda ng ama ng mga ito. Batid din niyang umaasa ang matanda na makikita nito sa araw na iyon ang mga anak ng sama-sama. Nang dumating ang naturang araw, ay walang nagawa si Rudy kung hindi magpunta. Sa hindi na mabilang na pagkakataon, ay lagi niyang pinupuntahan si Alejandro lingid sa kaalaman ng kanyang boss. Sinabi ko na nga ba at hindi na naman makakapunta ang mga anak ko. Kaya ba lahat sila ay hindi sinasagot ang tawag ko? Napatigil ang matanda sa pag-aayos ng mesa nang makita niya itong si Rudy. Abala lang po talaga si Boss Billy, sir. Pero nagpadala naman po siya ng mga pagkain. Saad pa ng Ginoo. Huwag mo nang pagtakpan niyang si Billy. Kilala ko ang panganay ko. Hindi talaga niya prioridad ang kanyang ama. Hanggang ngayon ay mababa pa rin ang tingin niya sa akin dahil sa hindi magarbo ang buhay na naibigay ko sa kanilang magkakapatid.
Saad pa ng matanda. Huwag po kayo mag-isip ng ganyan, sir. Mahal po kayo ng mga anak nyo. Kaso lang po ay abala sila sa kani-kanilang mga buhay at pamilya. Kaya ba nakalimutan na rin nila ang matandang ito? Nakalimutan na nila ang nagsimula ng pamilyang ito? Ngayon na lamang ako humihingi ng pagkakataon sa kanila. Ngunit hindi pa rin nila ako pinagbigyan. Mahalaga pa naman ang araw na ito sa akin. Dahil may maganda akong ibabalita sa kanila. Saad pa ni Alejandro. Huwag na po kayong malungkot. At narito naman ako. Pinasunod ko rin rito ang aking asawa at mga anak. Nang sa gayon ay maituloy natin itong salo-salo nyo. Ituring po nyo kaming pamilya. Saad pa ni Rudy. Ilang sandali pa ay dumating na nga ang pamilya ni Rudy. Simple lang ang pamumuhay ng kanyang pamilya. Madalas ay nawawalan pa siya ng panahon sa mga ito. Mabuti na lang at nauunawaan naman ng kanyang asawa at apat na anak. Kahit paano ay naging masaya si Alejandro sa munting salo-salo na kanyang inihanda kahit wala ang kanyang mga anak. Sir, hindi po ba? May maganda kayong ibabalita? Ano po ba yun? Maaari ko po bang malaman? Tanong naman ni Rudy. Tayo ay magsaya muna at mamaya ako sasabihin pagkatapos ng salo-salo. Ikaw na rin ang bahalang magsabi sa mga anak ko. Dahil sa tingin ko ay wala na rin silang oras na pakinggan ang ibabalita ko. Saad naman ang matanda. Matapos ang gabing iyon, bago umuwi si Rudy at ang kanyang pamilya, ay may iniabot sa kanya si Alejandro. Pagkatapos ay may ibinulong ito sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni Rudy. Pilit niyang kinakausap ang Ginoo, ngunit naging mapilit ito. Ikaw na ang magsabi sa mga anak ko, Rudy. Tutal, ikaw naman ang laging nariyan para sa akin. Saad pa ng matanda. Pag-uwi sa bahay, ay binuksan ni Rudy ang iniabot na envelope sa kanya ng matanda. Nakita niyang ipinamana nito ang lahat ng kayamanan nito sa kanya. Maging ang mga ari-arian na nagkakahalaga ng dalawampung milyong piso. Nang malaman ito ng kanyang mga anak, ay nagsilakbo ang mga damdamin ng mga ito. Bakit? Eh hindi nyo nga kamag-anak ang lalaking yan. May ganyan pala kayong kalaking pera. Ngunit bakit hindi nyo man lang sinabi sa amin? Sambit ni Billy sa ama. Hindi ba't palagi ko kayong niyayaya sa bahay ko upang makausap? Kayo naman ang tumatanggi sa akin. Si Rudy ang laging narito sa aking tabi. Alam kong pinagtatakpan ka lang niya at tumatakas lang siya sa'yo at sa kanyang asawa upang puntahan ako. Lagi siyang naglalaan ng oras para siguraduhin nasa mabuti akong kalagayan. Gayong ang mga sarili kong kadugo ay hindi man lang ako naaalala. Pahayag ng Ginoo.
Kahapon ay naghanda ako ng isang salo-salo para magkasama-sama naman tayo ng iyong mga kapatid. Ngunit wala man lamang sa inyo ang nag-abala na puntahan ako kahit saglit. Maganda pa naman ang ibabalita ko sa inyo. Mawawala na kayo ng aalalahanin at nang kukulit sa inyo dahil may taning na ang buhay ko. Isang buwan na lang ang sinabi sa akin ng mga doktor. Sa panahong iyon, sana ay nais ko kayong makasama. Ngunit para akong namamalimos ng oras lagi sa inyo. Kaya karapat dapat si Rudy sa lahat ng pamana na maiiwan ko. Kadugo ko man siya o hindi, dagdag pa ng ama. Higit na mas naging mayaman na ngayon itong si Rudy kaysa sa kanyang amo. Mariing bilin ni Alejandro na sa kanyang pagyao ay wag na wag bibigyan ang kanyang mga anak dahil tinalikuran na siya ng mga ito. Nagbilin din ito kay Rudy na itabi ang kanyang mga labi sa himlayan ng kanyang yumaong asawa. Nang sa gayon, sa huling hantungan ay muli silang magkasama. Pilit mang habulin ng magkakapatid ang malaking halaga na ipinamana ng kanilang ama sa assistant na si Rudy ay wala na silang magawa dahil pinal at legal na ang kasulatan na ibinigay ni Alejandro. Bago pa yumao ang matanda ay gumawa pa siya ng salaysay na bukal sa kanyang kalooban na walang iniwan sa kanyang mga anak dahil alam niyang hindi rin naman kailangan ng mga ito ang anumang manggagaling sa kanya. Labis na pinagsisisihan ng magkakapatid ang pagtalikod sa kanilang ama. Ngunit masakit pa rin kay Rudy na malaman na nanghihinayang lang ang mga ito dahil sa yaman na naiwan nito. Hindi dahil sa pagmamahal na inalay nito para sa kanyang mga anak.